Hello guys, good morning. Kumusta? Samahan niyo ako guys, may uh, inutos kasi sa akin, may bibilhin. So, pasyal tayo guys. May inutos kasi guys, pasyal tayo. Oh my God, ang bilis nila, ang bilis. Ang bilis nila, grabe. Ayan, patuloy yung ice na kwan, nalulusaw. Makuan yung daan. Grabe yung tubig yan. Nalulusaw na kasi. Nalulusaw na. May inutos kasi sa akin guys na bibilhin. So, bilhin natin. Hanggang ngayon guys, hindi pa tumawag yung uh, in-applyan ko. Sana tumawag na para makabalik na sa kwan, trabaho. Tatlong buwan na, top three, bali three months na akong walang kwan. Walang trabaho guys. Hirap pag walang kwan. Walang kita.
Kasi yung kumpanya namin eh, hindi rin tumatawag kung ano. Pero nag-apply, nag-apply na rin ako. Eh, siguro eh wala pang camp na bukas ba. Sabi nga ng supervisor namin eh, antay, antayin lang daw yung kwan, yung tawag. So, yeah. Eh ako nag-apply ako sa iba. Kasi nag uh, message yung kasama ko dati, yung native. Eh hiring daw doon. So, yun. In-applyan ko, sayang naman. Bali, kwan yun guys. Uh, twenty-eight days on and then fourteen days off. So, mahaba-haba siya sa ng konti sa dati kong pinagtrabahuhan. Kulang-kulang uh, one month sa camp. Tapos bali doon pa rin sa kuan sa Prince George. Bali yung kuan eh alis ko dito ng uh, Saskatoon, Saskatoon to Vancouver, tapos Vancouver to uh, Vancouver to Prince George. Tapos pick upin kami sa kuan sa airport. So yun. Sana matawagan na. Walang parkingan dito. Saan ba magpa-park dito? Kaya yun guys, sana matawagan na para may trabaho ulit. Mahirap kasi pag walang kwan, trabaho.
Tapos fly in, fly out din. So maganda sa kanila yung kwan, sa kanila yung uh, plane ticket. Sana guys makuha na para balik sa trabaho. So, ayan. So, dito na ako guys. Uh, bili muna ako yun ng pinapabili sa akin. So thank you for watching guys. God bless.